Hintay ko, mga Kabs, yan. Sa mga subscriber ko dyan, thank you, thank you so much. Sa mga nanonood, kahit paunti-unti kayo, makakaipon din tayo niyan. Ayan, oh. Oh, dumating na ang aking Google AdSense. Ayan. Yun, good morning mga Kabs. Magandang araw, magandang balita po sa ating lahat. At kahit papaano po, na-surprise po ako kahapon umaga kasi pag alis ko ng bahay, paalis ako, may anniversary kasi ng agency namin ng security guard sa Mandaluyong. Eh, magpapa-start na ako ng motor ko, biglang may dumating na taga Correo, yun. Yung taga post office. At hinahanap <laughs> yung pangalan ko. So, tinanong ko kung bakit. Eh, may hinugot na sulat siya. At ayun na nga, ang pinakaintay ko, mga Kabs, yan. Sa mga subscriber ko dyan, thank you, thank you so much. Sa mga nanonood, kahit paunti-unti kayo, makakaipon din tayo niyan. Ayan, oh. Oh, dumating na ang aking Google AdSense. Ayan. Ayan, sa akin nakapangalan yan. Yan, nakita nyo ba? Ayan. Ayan, oh. Hindi makakita eh. Ayan, sa akin nakapangalan yan. So, thank you Lord at dumating na ang aking <laughs> Google AdSense. <laughs> Kahit pa paano, ibig sabihin na complete mo na yung pinagagawa ng YouTube bago ka makakuha nito. Kaya thank you, thank you so much talaga sa mga nanonood dyan. Alam ko napakababa ng mga <laughs> views ko sa YouTube, pero it's okay lang. Ay, hindi natin mapipilit ang tao. Thankful na rin po sa Panginoon kasi kahit pa paano ay nakuha ko na yung AdSense ko. Ayan. At doon sa iba na hindi pa nakakaroon ng AdSense at marami talaga ng mga sumusubok na mag-YouTube. Ay, ito naman eh, oh, aminin ko na, siyempre, kaya tayo nag-YouTube, kaya tayo gusto rin natin kumita. Pero hindi naman tayo ganun kasikat para magkaroon ng <laughs> perang malaki dito. So, parang libangan na lang.
At the same time, may kikita tayo katulad nito, may AdSense ka na, sisipagan na lang natin yung mag-upload ng video kahit paunti-unti yan, naiipon naman yan, naiipon, ayan. Dire-diretso yan habang buhay ka nang mayroong ganito na talagang legit ka na na makaipon kay YouTube. Ayan. Kaya sipagan lang natin yung mga hindi pa namomonetize dyan, sipagan lang natin ang pag-upload para maano natin yung minutes hour na hinihingi, watch hour na hinihingi ng YouTube at saka yung subscriber na hinihingi niya, makakamit din natin yan. Huwag tayo magmadali. <laughs> Ayan. Huwag ilang taon na dito. <laughs> Ilang taon na siguro. 20, kailan ba nagpandemya? Mga 2021 na. Kaya siguro ako nag-umpisa ito, 22, 21 rather, 21 na ang katapusan ng taon yun, parang ganun. <laughs> Sige lang guys. Napakahirap talaga, napakahirap kasi hindi mo isipin na makagain ka ng ganun na kasi hindi nga naman tayo kilalang tao. Tapos eh, ang mga ano natin, mga videos natin eh, mga pagkaraniwan lang, wala tayong mga adventure na kung ano. Hindi katulad ng ibang gagaling nila, kaya lalo na yung mga nag-ano ng sa dagat, nagkuha ka ng content sa dagat, mga gusto ng mga viewers yun, mga ganun. Eh tayo naman, hindi natin mapokus yun kasi nandito lang tayo sa trabaho natin. Basta ako, kung ano lang maisipan ko, yun lang. At pagpasensya na nating mga viewers ko. At kahit pa paano, tinatyaga nyo panoorin at kahit pasilip-silip lang kayo dyan. Okay na rin yan, salamat na rin kahit pa paano nasilip nyo ang aking YouTube channel. Ayan. Dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe. Ayan dito, ayan, oh, ayan. Ramil Bragais Official. Ngayon pala nagpapasalamat na ako sa inyo sa pag-subscribe nyo, sa mga mag-subscribe pa lang. Thank you, thank you so much. God bless. And bye-bye. Thank you. Google AdSense. Ayan. Tanggap ko na po ang padala niyong PIN number sa akin. Bye. God bless.